Yon, pasok nga pala tayo ng trabaho. May naisip akong content eh. I-check natin mismo, ipakita ko sa video kung anong kulay ng coolant ng Giorno Plus 125. Yan. Para sigurado. Kasi nakikita natin sa group, kulay blue daw, kulay green. Sabi ng kasa, pagtanong ko, green daw. Sa ano ko, nakaraang video ko, yung title change oil. Sabi sa akin, green. Kaya ako na mismo magte-test o magte-check kung anong kulay nito.
Kuha lang tayo ng gamit para sa gagawin natin mamayang pan-check ng kulay ng coolant ni Giorno. Yan. Kailangan lang natin ng isang test tube. Test tube. Then, disposable dropper. Yung mahaba, para abot niya yung coolant sa tank o sa reserve. Yan.
Test tube sa atong dropper. Feeling ko blue eh. Pasok, tusok. Naku, yun. Blue nga. Blue ang kulay ng coolant ni Giorno. Yung kasa talaga sablay, green daw sabi sa akin. Pero blue. Yan, blue talaga. Sa lahat na nagtatanong, kulay blue yung coolant. Type 2 to. Type 2, coolant type 2. Color blue yun. Wala kayo mabibili sa kasa nun kasi ang binebenta lang ng kasa yung kulay green, type 1. Yan guys, kulay blue ang coolant ni Giorno. Para maniwala kayo. <laughs> Para maniwala, nakita na nga eh. Ito, kuha tayo ulit ng sample. Yun, kita na sa dropper natin, di ba? Kulay blue. Yan. Kulay blue. Yan na, blue. Siguradong blue na. Wala nang haka-haka na ano, na green. Balik na natin. Sayang eh. Okay.